Nakumpiska sa isang Korean national ang ilang gramo ng pinagsususpetsahang ketamine matapos ang anti-illegal drug operation ng Angeles City Police Office o ACPO ngayong Huwebes, December 26. Isinagawa ang buy-bust sa Octagon Bar sa Don Wico Avenue, Barangay Anunas, kung saan naaresto ang Koreano si Hitay Chai aka Henry, 30 years old. Nakuha sa kanya ang nasa 30 grams ng suspected ketamine na tinatayang aabot sa 150,000 pesos. Na-recover din ng marked bills at boodle money na ginamit sa transaksyon. Bunsod ng ilegal na aktibidad sa establishmento, pinag-utos ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. sa Business Permit and Licensing Division na agad ipahinto ang operasyon ng Octagon Bar. Isinakatuparan ni Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang direktiba bilang acting mayor ng lungsod. Nasa kustodiya na ng pulis ang suspect na haharap sa mga kasong may kaugnayan sa illegal possession at distribution ng controlled substances. Iniimbestigahan na rin ng ACPO ang source at network ng drug operation upang matigil na ang pagkalat ng illegal na gawain sa lugar. Arlene Salonga, CLTV 36 News.